Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang makaahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon.
Magandang araw po ulit sa inyo mga kababayan and welcome po ulit no dito sa ating panibagong vlog. So ngayong araw no ay uh, yan, uh, update ko kayo dito sa area ng Phase two no. At uh, dahil ngayong araw nga po makikita natin dito no. Ayan. So wala <laughs> yung mga barge, wala yung mga nagtatambak dito. Ngunit ayan, makikita natin sila ni Kuya nag-aayos po dito no para sa tube sinker nga po natin. So ito, panoorin niyo po no, kukuha tayo ng aerial view no.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na trapo.
Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago.
Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo, Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago.
Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines.
Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago.